Hi Idol, ba't ang gwapo mo, hindi ka tumatanda at fit ka pa rin? Wow, thank you so much. Ano lang, every day since 13 years old up to now na 45, nag-workout ako every day. I try to eat healthy. Nakakatulong siya, therapy siya, na-clear yung mind ko, lalo akong bumabait, tanggal siya ng depression, tas healthy yung katawan natin, good blood flow and circulation. Ang best workout, yung workout na gagawin mo, walang drama, consistency na siya. Pag tinanong mo ako, everyday workout? Oo, everyday workout. Pwede ngayon, back chest, bukas, walking. Kinabukasan, legs, kinabukasan, swimming. Kinabukasan, bicep, tricep, shoulders. Kinabukasan, basketball. Oh, basta kung napasok sa lifestyle mo, kailangan gagawin mo siya forever. Active tayo. Di ba nga sabi nga nila, once you reach 30, if you don't use it, you lose it. Pag napilayan kayo na sasabihin sa'yo, kailangan i-therapy mo agad. Kundi mawala yung range of motion, strength, tsaka lakas. Next song, idol, about corruption, about ganyan. Okay, gagawin namin, sabi nyo eh. Next, naglabas kami ng kanta. Abangan nyo, it's me, the drop niya this Sunday. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do what you have.